Kumusta mga bata? Ngayong araw, ating tatalakayin ang mga kasanayan sa paggawa ng mabuting pagpapasya upang maiwasan ang mga karaniwang sakit. Handa na ba kayong matuto? Kasanayang Pagkatuto at Koda demonstrates good self-management and good decision-making skills to prevent common diseases. May tanong ako sa inyo. Ano-ano ang mga ginagawa mo upang ikaw ay magkaroon ng malusog na katawan? Sige nga, sabihin mo ngayon kung ano ang mga ginagawa mo upang ikaw ay maging malusog. Kumakain ka ba ng tama? May sapat na tulog ka ba? Inaalagaan mo ba ang iyong katawan? Nililinisan mo ba ang mga ito? At nag-ehersisyo ka ba? Ano naman ang ginagawa mo upang magkaroon ka ng malusog na pag-iisip? Nagbabasa ka ba? Naglalaro ka ba ng mga laro kung saan gumagana ang iyong pag-iisip? Nanonood ka ba ng mga Discovery Channels? At iba pa. Ano-ano naman ang iyong ginagawa upang magkaroon ng malusog na pang-espiritual? Nagdarasal ka ba? Nagsisimba o sumasamba ka ba? May pananalig ka ba sa ating Poong Maykapal? O nagbabasa ka ba ng banal na aklat o mga reflections? Ano naman ang iyong ginagawa upang magkaroon ng malusog na pakikitungo sa iba? Nakikipagkaibigan ka ba sa ibang tao? Tumatanggap ka ba ng pagkatalo? At masaya ka bang nakikipag-usap at nakikipagkwentuhan sa iba?
Ano-ano naman ang iyong mga ginagawa upang magkaroon ng malusog na damdamin? Binibigyan mo ba ang iyong sarili ng pagkakataon upang maging masaya? At pagkakataon upang tumawa at i-enjoy ang buhay? At mayroon ka bang oras na itinakda upang maglibang? Tandaan, ang paglalaro o paggawa ng mga pisikal na gawain araw-araw ay nakatutulong sa pagiging malusog ng katawan. Ang regular na pag-ehersisyo ay makatutulong upang maiwasan ang mga sakit tulad ng diabetes, sakit sa puso at mapahaba ang buhay. Ang paglalakad, pagtakbo, pagja-jogging, pagbibisikleta at pagsayaw ay halimbawa ng mga ehersisyo na maaari mong gawin upang mapanatiling malusog ang iyong pangangatawan. Kailangan naman bawasan ang mga gawain na hindi makatutulong sa paglusog ng katawan tulad ng sobrang panonood ng TV, sobrang pagtulog, at paglalaro ng computer games. Upang maiwasan ang mga masamang epekto nito sa katawan at magkaroon ng karamdaman. Kailangan healthy lifestyle lang tayo, ha? Ang karamdaman ay maaari namang namamana, nakukuha sa uri ng pamumuhay at sa kapaligiran natin. Kapag sinabi natin ito'y namamana, marahil ang ating mga magulang ay mayroong ganitong sakit. Pwede ding ito'y nagmumula dahil sa ating uri ng pamumuhay. Unhealthy ang ating lifestyle. At sa ating kapaligiran, marahil marumi ang paligid, kaya nagkakaroon ng sakit.
Gawain 1. Gamitin ang code upang malaman ang mensahe ng kalusugan. Isulat sa loob ng kahon ang inyong sagot. Lagi nating tatandaan na nararapat lamang na alagaan natin ang ating sarili upang tayo ay maging malusog at masigla. Tandaan, ang kalusugan ay kayamanan. Gawain 2. Bakit nagkakasakit? Alamin ang mga dahilan kung bakit nagkakasakit ang isang tao. Isulat ang N kung ito ay namamana. U kung dahil sa uri ng pamumuhay o lifestyle. At K kung dahil sa kapaligiran. Isulat ang iyong sagot sa inyong sagutang papel. Number 1. Si Mang Pedro ay nagkasakit sa baga dahil sa paninigarilyo. N. Ito ba'y namamana? U. Uri ng pamumuhay. K. Dahil sa kapaligiran. Si Mang Pedro ay nagkasakit sa baga dahil sa paninigarilyo. Number 2. Ang pamilya ni Rene ay may lahi ng sakit sa puso. Ito ba ay N. Namamana? U. Dahil sa uri ng pamumuhay. K. Dahil sa kapaligiran. Number 3. Si Lito ay may diabetes dahil sa madalas na pagkain ng mga tsokolate at candy. Ito ba ay N. Namamana? U. Dahil sa uri ng pamumuhay. K. Dahil sa kapaligiran. Nagkaroon ng epidemya ng malaria sa evacuation center. Ito ba ay namamana? N. U. Dahil sa uri ng pamumuhay. K. Dahil sa kapaligiran.
Number 5. Ang dengue ay nakukuha sa kagat ng lamok na naninirahan sa mga marurumi at basang lugar. Ito ba ay N, namamana, U, dahil sa uri ng pamumuhay, K, dahil sa kapaligiran? Number 6. Lumabo ang mga mata ni Jello dahil sa maghapong panonood ng telebisyon. Ito ba ay N, namamana, U, uri ng pamumuhay, K, dahil sa kapaligiran? 7. Nilagnat si Brianna dahil naligo siya sa ulan. Ito ba ay N, namamana, U, dahil sa uri ng pamumuhay, K, dahil sa kapaligiran? Number 8. Ang chickenpox o mas kilala sa tawag na bulutong ay isang sakit na nanggagaling sa impeksyon dulot ng virus na Varicella zoster. Ito ba ay N, namamana, U, dahil sa uri ng pamumuhay, K, dahil sa kapaligiran? Number 9. Si Rita ay may butas sa puso nung siya ay sanggol pa lamang. Ito ba ay N, namamana, U, dahil sa uri ng pamumuhay, K, dahil sa kapaligiran? Number 10. Nagkaroon ng asthma si Mang Pedring dahil sa kanyang trabaho. Ito ba ay N, namamana, U, dahil sa uri ng pamumuhay, K, dahil sa kapaligiran? Gawain 3. Isulat ang wastong salita tungkol sa mga gawaing pangkalusugan upang mabuo ang kwento. Kwentong pangkalusugan. Sina Sab at Fiona ay laging tumutulong sa blank ng bahay. Sinisiguro nila na malinis ang bawat sulok ng kanilang bahay. Pinapanatili nilang malinis ang kanilang paligid at katawan.
Bago kumain si Fiona ay blank. Si Sab ay mahilig kumain ng blank, ganon din si Fiona. Upang mapanatiling malusog ang kanilang pangangatawan, sila ay blank. Lagi rin silang kumukonsulta sa blank upang malaman ang kanilang kalusugan. Sila ay masaya at malulusog ang pangangatawan. Gawain 4. Sagutin ang puzzle. Pababa, number 1. Ehersisyo gamit ang binti at paa. Number 2. Nutrisyon mula sa prutas. Number 5. Pababa, masayang gawain sa labas. Pahalang. Number 3. Kabaliktaran ng mahina. Number 4. Ginagawa mo kapag gabi na. Sagutin ang puzzle. Magaling at natapos mo ang aralin at mga gawain.